So nanay, paano niyo po naging anak-anakan po si Sofia Maricolala po?
Isang buwan pa po binigay niya sa akin. Anak ko talaga ho, yan tinuring ko na talagang anak yan. Isang buwan pa lang ho, binigay sa akin, hindi ko naman hinihingi. Basta bigay ng ko sa...
Okay.
Pinalaki ko <laughs> lahat yan, inalagaan ko.
Bigyan mo tubig, Just.
Hindi ko alam bakit ganun ang ginawa niya sa akin. Grabe. Kasi ganito ang sabi ko sa kanya, nak, kung pinag-aral ko yan, pinag-aral ko, hindi ko naman siya pinabayaan, eh, pinag-aral ko siya eh.
Yes, Nay.
Ngayon, nagloko po sa pag-aaral hanggang sa nabuntisan. Hindi ko naman alam kung sino talagang ama, pero may umako na lalaki. Sabi niya, mahalin lang ako ng anak mo. Ano, aakuin ko yung binuntis niya.
Okay, Nay.
Pumayag naman siya ng anak, hanggang sa nagpabinyag ng anak ko, bininyagan.
Opo. Yes, Nay.
Ngayon, nung isang taon at kalahati yung bata, nagloko na po itong anak.
Opo. Nagloko. Ano pong ibig sabihin niyo, nanay, ng nagloko?
Yung ano, sumama po siya sa ibang lalaki.
So, nagsumama po.
Oo.
Okay.
Ngayon, iniwan niya yung tunay na kinasama niya na umako niya sa bata.
Okay. Ngayon po, yung anak po na 7 years old po, nanay, ay kasama niyo po ngayon dito sa studio, tama?
Opo, nandito po, opo.
Ano po yung pinaalam niya, nanay? Ano po yung sinabi niya sa'yo nung siya po ay umalis at sumama po doon sa lalaki?
Eh, basta iniwan na lang po, hindi marunong magpaalam yan eh. Hindi ko naman alam kung saan siya pupunta.
Gano'n na po katagal, nanay, hindi po umuwi yung anak po niyo?
Minsan, ano, halimbawa, alis siya ngayon, makipagtagpo siya sa lalaki. Ang balik niya, kinabukasan pa. Ngayon, nung bandang huli, inuwi na niya sa bahay yung lalaki. Eh, siyempre, nahuli siya nung una niyang kinasama, nagkagulo po kami. Di yung lalaki, yung umakot niya sa bata, umalis na po ng tuluyan. Ngayon, kaya nagsama na siya ng lalaki na yan, yung lalaki ng kinasama niya ngayon. Nung nagsama na sila ng lalaki na yan, yung bata, eh, hindi na talaga niya inaaruga. Ibig sabihin, pinabayaan na talaga niya akong mag-alaga, lahat. Tapos, ano, yung umuwi po kami ng baras, ng pandemic, nagtatabas po ako ng damo para lang mabuhay ko yung anak niya. Tapos, lahat ng mahirap dinanas ko na po para mabuhay ko lang yung anak niya. Ngayon, malaki na kukunin niya sa akin. Bakit ibibigay ko yung kinasama niya ngayon? Labas-pasag sa kulungan.
Ma'am Sofia Marie Colala, magandang hapon.
Po.
Okay, Ma'am Sofia, nandito yung nanay mo, si Ma'am Roberta, sa tanggapan ni Senator Raffy at sinasabi nga po na yung anak po ninyo ay iniwan niyo na po sa kanya.
Opo. Hindi po totoo yan.
Pero, Hindi nga siya umaamin, ma'am eh.
Bakit hindi
Hindi po totoo yan kahit magtanong po kayo dun sa amin. Kinukuha ko po yan, anak ko, ayaw niya po ibigay sa akin.
Bakit mo kukunin ngayon, nak? Eh, malaki na yan.
Hindi naman eh, Nay, huwag naman kayo ganyan, pinaabot niyo pa dyan eh. Bakit ba ginaganyan niyo ko?
Ito, anak, ito.
Binibigay ko naman, kinukuha ko naman, nagbibigay ako sa inyo.
Pakinggan mo muna ako.
Ayaw niyo ibigay sa akin yung anak ko.
Pakinggan mo muna ako.
Tapos ayaw ko na umabot tayo sa barangay.
Ito, ha? Oo.
Nagbibigay naman ako sa inyo kasi nga nanay kita na eh. Kaya alam ko naman yung kaligaya mo yung anak ko. Hindi na ako nagpaabot pa sa barangay. Pero bakit ganyan? Ganyan ginagawa mo sa akin. Ano bang ginawa kong pagkukulang sa iyo, ha?
Ma'am Sofia, ang sinasabi kasi ni nanay kung kailan malaki na yung anak mo, saka mo kukunin.
Kukunin.
Hindi po totoo yan, ma'am.
Nagbibigay...
Magkasama po kami sa isang bubong. Simula po ng pinanganak ko yan.
Okay.
Tapos, magkakasama po kami. Ako po nagpapakain sa kanila. Hanggang siya yung po yung katuwang kong mag-alaga sa anak ko. Pilit ko naman pong kinukuha yan noon pa man. Ayaw talaga niya ibigay sa akin.
Okay. Pero anong trabaho mo ngayon, Ma'am Sofia?
Housekeeping po.
Housekeeping po. Saan ka nanunuluyan ngayon?
Sa 52 po kasi po pinalayas niya po kami mag-asawa, pati yung dalawa kong anak. Nandun po kami ngayon sa 52. Doon po sa side ng asawa ko.
Okay. Anong plano mo sa bata?
Gusto ko po kasing kunin. Ayaw niya po ibigay sa akin. Hindi nga po nakakapag-aral yung anak ko eh. Gusto ko po talagang kunin yan.
Okay.
Matagal na.
Opo. Wala po ma'am problema.
Ay, ayaw niya ibigay.
Opo. Nanay, tumatanda na din po kayo. Gusto niyo po ba na ibigay po sa kanya ang bata o sa inyo po ang bata at magbibigay siya ng sustento?
Payag po ako, ma'am. Ibigay ko sa kanya. Pero mananagot siya sa batas pag anong mangyari sa anak niya. Dahil adik yung asawa niya, ilabas-pasok sa kulungan, wala po akong tiwala.
Opo. Ma'am Sofia,
Wala po akong tiwala.
Po.
kasi si nanay, hindi kasi kampante si nanay na meron kang kasama dyan na sinasabi ni nanay na labas-pasok sa kulungan. Totoo ba yon?
Nakulong po yung asawa ko 2 taon. Pero kahit po nakulong, di ba po pwedeng magbago? Wala naman pong ginawa yung asawa ko sa anak ko eh.
Opo. Opo. Ma'am, ganito na lang po. Wala pong problema, mapapasa inyo po yung bata. Pero sana ma'am, bago man lang sana na dalhin sa iyo yung bata o kunin mo yung bata, magkaroon kayo ng magandang pag-uusap ni nanay. Kasi hindi rin po biro na, ma'am, no, Ma'am Sofia, na si nanay ay kakanin vendor. Siyempre, binubuhay niya po yung anak po ninyo. Kailan niya po ba huling nakita yung bata, ma'am?
Wala naman.
Nung nakaraan po, tinakbuhan pa ako. Natakot sa akin. Nagulat nga po ako, bakit natakot eh. Tapos yung tropa ko po, tinawag yung anak ko. Pinipilit na lumapit sa akin. Ayaw lumapit sa akin ng anak ko.
Sophia, ito ha.
Siyempre, napagsabihan niya
Sige na.
Ito, Piang.
na.
Sophia, pakinggan mo ha. Ganito, umpisahan natin ha.
Grabe kayo na. Hanggang dyan ba naman, dinala niyo yun.
Huwag kang magsinungaling. Huwag kang magsinungaling.
Hindi niyo ako kinausap.
Sophia, huwag kang nakatira ka sa bahay natin.
Ikaw pa yung nagmamataas.
Ito, teka muna. Nung nabuntis ka, Ng pangatlo mong anak, sa akin umuwi ka. Doon ka nakatira sa biyanan mo, di ba? Oh, dahil nga ang asawa mo nakakulong.
Nanay, hindi naman totoo yun eh.
2 taon ko sakripisyo sa anak mong bunso hanggang sa panganay mo. Lumabas lang yung asawa mo, hindi mo na ako kinikilala.
Hindi naman totoo yan, Nay. Ano ba yung sinasabi niyo?
Lumabas lang yung asawa mo, hindi mo na ako kinikilala, Piang. Ito lang. 2 taon kong inalagaan. Nung lumabas na yun, ito ha, Piang, ito, hindi ito kasinungalingan, sinasabi ko.
Grabe kayo.
Lumabas yung asawa mo, nagsama tayo sa bahay. Lumabas yung March. Ngayon, dumating sa bahay, siyempre yung anak mong bunso, 2 taon kong inalagaan din sakripisyo. Nung na magkasama na tayo, anong ginawa niya? Di ba sinaktan yung anak mo? Di ba sinumbong ko pa nga sa iyo, Kopyang? Bakit ganun ang asawa mo? Dinadakot niya yung mukha ng anak mong bunso. Masakit din naman sa akin kasi...
Yun po yung kasama niya ngayon, ma'am?
Oo po.
Okay.
Ngayon, sabi ko, mabigat ba ang loob ng asawa mo? Eh, anak naman niya yan na iniwan. Ha, hindi ka nakinig sa akin. Sabi mo, pabayaan mo.
Hindi naman kasi totoo yan na sinasabi mo, Nay.
Teka, pakinggan mo muna. Teka muna. Sabi mo sa akin.
Marami naman din naman magpapatunay sa baba, Nay. Eh, grabe naman kasi kayo magkwento, Nay.
Sabi mo sa akin, pabayaan mo siya. Ama naman yan.
Grabe kayo magkwento.
Kahit patayin yan. Sabi gano'n, Piang, hindi ako sinungaling.
Talagang dugtong na dugtong talaga yung kwento niyo. Hindi niya inaayos.
Hindi ako sinungaling. Ayaw ko ng taong sinungaling, Piang.
Di ba pwedeng magsalita ka na lang ng tama?
Ayaw ko ng taong sinungaling. Ayaw ko ng taong sinungaling. Ito ha.
Ay mo ng tao sinungaling pero nagsisinungaling ka.
Ha, ito ha, ito ha, ito. Ngayon, ito, doon tayo nagsimula na hindi nagkasundo. Kasi ganito, nung pangalawang ginawa ng asawa mo, pinitik yung mga nguso, putok-putok ang labi ng anak mo. Ito, putok-putok ang labi. Sabi ko, bakit ba itong bata putok-putok ang labi? Sabi mo, nadapa, nadapa. Kung bakit nadapa, putok-putok ang labi ng bata, dumudugo. Di, hindi ko pinansin. Dahil pinagtatakpan mo yung asawa mo eh. Yung pagkakataon na bumili ako ng gamot sa dulo sa tatay mo. Di ba ang tatay mo may sakit? Sabi ko, bibili akong gamot. Sabi ko, bumili nga ako ng gamot sa dulo, Piang. Bibili akong gamot dahil nga tatay mo may sakit. Pagdating ko, gabi yun, gabi, di ba, gabi? Nandiyan ka na, galing ka na sa trabaho. Dumating ako, nakita ko yung anak mo sumalubong sa akin sa eskinita. Maliit lang yung daan. Nanay, nanay ko, sino ba yung sigaw na sigaw? Nakita ko yung anak mo bunso, dinakot ko. Ko, bakit, nak? Sabi niya, oo, sabi niya, nagsusumbong yung anak mo. Sabi ko, di binitbit ko, umuwi ako. Kopyang, Sophia, bakit yung anak mo naglalampungan kayong dalawa dyan? Tapos yung anak mo sumalubong sa akin. Iyak ng iyak. Akala ko walang tama, ma'am. Pagbaba ko sa bata, duguan man dito. Magos ko, Piang, ano na naman to? Sabi ko ganon.
So in short, nanay, nananakit po yung kinakasama niya ngayon.
Oo, nananakit to, mabilis. Kaya ayaw po sa mama nga ng panganay niya eh. Di ito na.
Nagalit na ako, ma'am. Sabi ko pa nga, bakit ganyan ka naman, Oliver? Pag manakit ka sa anak mo, sobra. Sabi ko ganun. Ako inalagaan ko yung mga anak mo kahit hindi ko nga tunay nakadugo yan. Mga anak ko nga galit na nga sa akin lahat dahil ang turing ko sa mga anak ninyo parang anak ko, parang tunay kong apo.
Okay.
Di ba, Biang? Uh-huh. Kung anong pagmamahal ko sa iyo, yun din ang pagmamahal ko sa mga anak mo. Bakit mo kinaganito? Ngayon, ha? Nagtalo kami ng asawa mo. Sabi ko, Oliver, huwag ka ganyan manakit, ipa-DSW kita. Ano mo sagot? Si ipa-DSW mo, ganyan ako magdisiplina sa mga anak ko eh. Kung hindi tama yung disiplina mo kasi duguan yung anak mo. Hindi tama, sumagot ka. Hayaan mo siya patayin. Anak naman niya yan eh. Hayaan mo siya patayin. Tama ba yun? Tama ba yung ginagawa niyo? Yun, nagsimula na kami, ma'am. Hindi na kami nagkasundo. Nung kinabukasan, umalis na po sila. Umalis na sila. Sabi na, doon na, lipat na tayo doon kasi ang nanay mo, pakialamero sa gagawin ko.
Okay. Okay. Magandang hapon, Miss Joy. Nandito kasi ngayon sa tanggapan ni Sir Raffy, si Nanay Roberta, at nirereklamo niya yung kanyang anak na si Sofia Maricolala, yung kanyang anak-anakan. Ano po ba ang status nila sa inyong barangay, Ma'am Joy?
Si nanay naman, nasa kay nanay po yung mga bata. Naghahanap buhay naman si nanay. Ganun naman, ganun pa man, ma'am. Syempre, yung kapakanan po kasi ng mga bata, dapat po na ibibigay natin sa kanila yung kanilang mga karapatan, lalo na yung makapag-aral.
Opo.
So sa ngayon po, hindi po inilapit kahit alin man doon sa pananakit. Siguro ngayon po, imo-monitor po natin sila kung totoong may pananakit po. Kung sakaling ibibigay po ni nanay sa pangangalaga sa tunay na ina ng mga bata.
Okay. Ma'am Joy?
Yes po.
Opo. Ma'am, baka pwedeng i-monitor din po natin. Though, hindi naman, ito ma'am, hindi naman din po natin basta-basta ibibigay yung bata sa nanay, ma'am, no?
Tignan po ninyo.
Lalo na't kung may mga aligasyon na pag-aabandona.
Yes po.
Okay? At meron ding aligasyon na yung kanyang kinakasama ay nananakit.
Mahilig, oo, mahilig manakit.
Opo ma'am, i-check po natin kasi tulad po ng sinabi namin sa inyo, nakikita naman po yung tatay. Nagkaroon po ng reklamo sa amin pero hindi po tungkol dito sa kaso na ito. Ganun pa man ma'am, sa purok po nila kung meron pong pag-uusap, aalamin din po namin yung sa mismong area lang po nila kasi hindi po nakakarating sa mismong barangay San Juan Central.
Magandang hapon, Ma'am Laila, at live po tayo sa programa po ni Idol Raffy Tulfo. Ma'am Laila?
Magandang hapon po.
Ay ma'am, magandang hapon po. Ang gusto ko sana ma'am, Ma'am Laila, no, dito po sa aming tanggapan na maipa-assess muna po yung bata bago po tuluyan na, kumbaga magkaroon po ng proper turnover po sa inyong tanggapan.
Yes po, ma'am. Ayun din naman po yung gusto rin naman po naming mangyari regarding po sa case ng bata for us to be able po na ma-assess Ng tama po yung kaso since magkaiba po yung sinasabi ni Lola and ni Ma'am Sofia regarding po doon sa nangyayari doon sa bata. So kami naman po dito sa MSWDO ng Taytay is we could verify naman po. And kaya naman po nating babaan sa tulong po ni na Ma'am Joy sa San Juan yung lugar din po ni na Lola and ni Nanay kung ano po ba yung totoong nangyayari po doon sa case nitong bata. If malaman din naman po natin na at risk yung bata, siyempre po hindi naman po tayo magdadalawang isip or ipagpapaliban pa yung pag-rescue po doon sa bata sa tulong din po ng ating barangay San Juan po.
Opo, ma'am, may mga alegasyon po kasi ng pananakit. Sa amin naman po dito sa programa ni Senator Raffy, yung bata po ay 7 years old na rin po.
Pwede matanong?
Pwede naman pong makuha yung bata.
Mm.
Pero sa amin, ma'am, bago sana po eh maibigay, mai-assess po yung environment na titirahan po ng bata, yung kanyang pag-aaral, yung mga makakasama niya sa bahay.
Lalo
Yung sa lalaki, ma'am, baka maaari niyo pa rin pong maipatawag sa inyong tanggapan yung bagong kinakasama po ng nanay. Maipa-assess po natin.
Yes po.
Opo, pa-check din po ng mga opo, records, lalo na po may mga records po ng pananakit.
Yes po. Regarding Apo, yes po.
Opo.
Well coordinated naman po ito sa ating barangay San Juan po sa tulong po ni Ma'am Joy. And regarding po doon sa pag-check po regarding doon sa parent capability po o doon sa pwedeng pagtuluyan ng bata, meron po tayong tinatawag na CPAR o yung Parent Capability Assessment Report po na pwede po nating i-conduct bago po natin ilibot yung bata po kung saan po siya madadala.
Yes, sir. Opo. Kasi wala naman pong problema, ma'am. Pwede naman ibigay ni nanay. Actually, gusto na nga ibigay po ni Nanay Roberta yung bata doon sa nanay.
Mm. Mm, kasi
Ang wino-worry lang ni nanay, baka may pananakit.
mm.
Hi, Tony.
Hi.
Opo. Bibi, anong sinasabi mo? Ano yung ginagawa sa iyo ni Papa? May
Nakikita ko po kasi sinasakal yung kapatid ko.
sinasakal po yung kapatid mo.
Hmm.
Yun yung bunso, baby? Oo. Yung bunso o yung isa pa, yung sumunod sa'yo?
Yung bunso.
Yung bunso. Bakit daw sinasakal?
Pag may konting kasalanan lang po, sinasakal niya na.
Tony, nakikinig sa kabila si Mommy. Meron ka bang gustong sabihin kay Mommy?
Ano?
Neng, ayaw mo ba sa akin?
Sama ka ba? Hmm.
Gusto.
Ba't ganyan kayo? Ah, kailangan mo pa magsinungaling.
Hmm. Hmm.
Mama, hindi po ako nagsisinungaling.
Hmm, hmm. Hmm.
Hindi daw po siya nagsisinungaling. Gusto mo sumama kay Mommy? Ayaw mo. Umiiling po siya na ayaw niya. Ano yung sinabi mo na gusto mo sumama kay Mommy kanina?
Wala, pero ayaw mo sumama. Ayaw mo sumama kasi si Papa nananakit. Okay. Pero nakakakain ka doon. Pinapakain ka. Kailan ka sinaktan? Anong ginawa sa'yo, baby?
Natatakot po ako kasi po nasasaktan niya po yung bunso kong kapatid.
Pero hindi ka niya sinasaktan, baby?
Pinapagalitan lang po.
Okay, pero hindi ka sinasaktan, ha? Okay. So may iba pa bang ginagawa sa'yo, si Papa? Si Mama?
Wala na po. Wala pong ginagawa sa akin si Mama, si Papa lang po.
Okay, wala kang problema kay Mama.
Wala po, pero kay Papa, meron.
Oh, wala. Kay Papa, pero kay Mama wala.
Wala.
Okay, love mo pa rin si Mama. Gusto mo pa rin siya makita. Gusto mo ba, baby, ganito? Okay? Pagkikitain ko kayo ni Mami. Okay? Pero hindi ka pa naman basta-basta pupunta kay Mami. Okay? Kasi, syempre, may mga pupunta pa tayo na DSWD para malaman ng DSWD kung ano pa yung kailangan mo. Okay? Kung ano ba yung mga kailangan mo bilang estudyante, bilang bata. Okay, kung kailangan ng proper intervention, gagawin po natin. At nag-aaral ka ba, Tony? Anong grade ka na, baby?
Grade 1.
1.
Grade 1. May mga gamit ka sa school?
Opo.
May gamit ka, may shoes, may mga pencil. Kompleto naman. Bili ni Lola.
Wala siyang wala.
Kay Mama po.
Ni Mama.
<clears throat> Si mama niya bumibili rin.
Ah, okay. Ano pa yung binibigay sa'yo ni Mama?
Gamit lang po.
Baon, baby.
100 isang linggo.
100 isang linggo. Ano nabibili mo doon? Muna ikaw nabili doon, baby.
Wala nga pambili.
Mm.
20 lang po yung baon ko.
Oh, pero may pagkain ka doon sa school.
Opo.
Okay, sige. Ma'am Sofia?
Po.
Oo. Ma'am, ganito. Kasi kami naman, ma'am, kung ano po yung makakabuti sa bata, yun po yung una namin gagawin. Wala naman pong problema kung kukunin niyo po yung bata. Ang sa amin lang dito, ma'am, bago po ninyo makuha, of course, dadaan po tayo sa assessment po ng DSWD and ng VAWC sa Barangay San Juan, Taytay, Rizal.
Opo.
Ma'am, sa amin lang dito, since si nanay po ay tumulong din po sa inyo, baka gusto niya lang din pasalamatan yung nanay po ninyo.
Opo.
Kasi hindi rin maganda, Nay, no, na Ma'am Sofia, na makakarinig pa si nanay ng mga salita sa'yo. Na siya na nga ang nagpalaki sa'yo, inaruga ka ni Ma'am Roberta, tapos pati yung anak mo, inalagaan niya. Instead na pagalitan mo or may marinig pa sa'yo mas masasakit na salita, baka lang meron kang naisabihin kay Nanay Roberta.
Wala na po.
Alam mo, Piang, mula nung lumabas lang yung asawa mo sa kulungan, nagbago ka, maayos naman ang pagsamahan natin, ha. Talagang pinapanigan mo yung asawa mo, wala naman dinulot sa iyo na mabuti.
Ito namang anak mo, hindi naman niya anak kasi ito eh. Di ba nagsalita pa sa akin yung asawa mo na arugain mo yan, alagaan mo yan, anak ng anak mo yan eh. Hindi ko naman anak yan eh. Dinig na dinig mo yan, ang dalawang tainga. Doon sa harapan natin. Alagaan mo yan, anak ng anak mo yan eh. Hindi ko naman anak yan eh. Bakit ibibigay ko yung bata? Bakit ibibigay? Bakit interesado mong kunin yung anak mo, Piang? Na hindi naman yan ang tunay ng ama. Samantala yung ama mismo ng kanyang apelido, dila niya hanggang ngayon, inako siya, na tutulungan siya, pero anong ginawa mo? Pinahiya mo. Di ba sabi mo, hindi naman ikaw ang ama, bakit akuin mo? Bakit binigay mo ang birth certificate mo? Binigay mo sa kanya, pinapirmahan mo kay Anthony ang birth certificate niya, hindi pala siya ang ama. Tama ba yung ginagawa mo? Kinakawawa mo lang ang anak mo, hindi ako. Dahil ako matanda na, Piang, hindi mo ako pwedeng kawawain. Kaya lang yung anak mo kinakawawa mo, hindi ako. Dahil ako, maupin ako kahit saan ako pupunta to.
Nanay. Okay.
Ang tunay kong mga anak, Piang, tatlo. Hindi ako binigyan ng ganitong problema. Alam mo salita ng mga anak ko. Nanay, sabi ganun. Kaya kami nagagalit sa iyo, hindi ka namin binigyan dahil binigyan mo lang ng pansin yung alagaan, <laughs> inalagaan mo. Yan ang mga inaano mo.
Opo.
Kaya ako, kinakalaban ako ng mga kapatid mo, kuya mo, galit sa akin.
Okay.
Kasi minahal ko raw ito kaysa sa sarili kong apo.
Nanay.
Inaapi nga ito, di ba? Inaapi ito ng mga apo ko, pinaglalaban ko, anak mo. Bakit mo pinagtanggol yan? Di mo naman tunay na apo yan. Pero Piang, minahal kong anak mo. Kung anong pagmamahal ko sa'yo, palaki ko sa'yo, pinag-aaral kita.
Opo.
Hindi kita pinabayaan. Ganun din ang pagmamahal ko sa anak mo. Hindi mo pa ba mapasalamatan sa akin yun? Bakit ganyan ka, mumurahin mo pa nga ako eh.
Okay. Nanay, ganito po, no? Bibigyan po namin kayo ng chance na magkaroon ng magandang pag-uusap ni Sofia.
Mag-usap kami, ma'am, sa barangay. Talog.
Yes, ma'am. Opo, sasamahan po namin kayo, nanay, ha?
Opo.
Opo, para malaman po natin, nanay, kung ano po yung mas maganda po para sa bata.
Oo.
Ang sa amin dito, nanay, isang tabi muna po natin yung galit po natin. Ano, ang amin po, uunahin po muna namin.
Hindi wala naman akong galit sa kanya.
Yes po, uunahin po namin yung bata, lalo na't malaki na si Tony, no?
Opo. Opo.
Ang tapos nanay, pag-uusapin po namin kayo kung ano pong plano nyo. Lalo na nanay, magpapasko na po. Ma'am Sofia, ang datingan kay nanay is wala kang utang na loob.
Para sa akin.
Okay? Parang sa kabila ng paghihirap-hirap, ma'am, nagawa niyo pa rin gawin yun kay nanay. Okay? So,
Hindi naman po kasi totoo yung mga sinasabi niya eh.
yes, ma'am. Pero ganito, ma'am. Ganito, ma'am. Ganito po ang gagawin po natin, ha? Okay? Gaya po ng nasabi ko, paghaharapin po namin kayo sa MSWD na ng Taytay Rizal at ipapamonitor ko din po kayo, ma'am, sa VAWC officer po, sa VAWC ng Barangay San Juan, Taytay Rizal. Tapos, magkaroon kayo ng magandang pag-uusap ni nanay doon para sa relasyon ninyo bilang mag-ina at bilang nanay din ni Tony, ma'am, ha?
Opo.
Salamat po at magandang hapon po. Okay.
Magandang hapon din po.
Opo. Nay, ipapa-assess din po namin si Tony kung sakali man pong may kailangan yung bata, kung nakakaranas po ng trauma yung bata, ipapacheck po natin yan, nanay.
Opo. Mm.
And yung sa agreement po, para po meron tayong child visitation, kung nais niyo pong bisitahin yung bata, and maipa-assess po yung bata kung sakaling doon na po siya titira sa kanyang ina.
Hmm.
Tony, kakausapin ka sa kabila, ha? Oo, tapos kung kailanganin, kung gusto mong kumain, kakausapin ka namin doon, ha? Okay, salamat. Thank you.